Maraming seniors ang nagrereklamo ng pamamanhid, panghihina ng binti at masakit na kasukasuan. Sa likod nito, madalas ay dalawang bagay: kulang sa tulog at kulang sa sustansyang tumutulong sa collagen repair. Linawin natin agad, walang collagen sa gulay. Ang collagen ay proteinang karaniwang mula sa hayop. Pero maraming gulay ang may collagen-building nutrients na kailangan ng katawan para bumuo at mag-ayos ng sariling collagen sa balat, litid, kartilago at blood vessels. Sa video na ito, ilalahad natin ang 7 gulay na dapat mong kainin para suportahan ang natural na collagen production, dagdag tulong laban sa pamamanhid at panghihina, kasama ang tamang dami, oras, luto at mga babala kung may iniindang sakit. Hindi ito himala, ito ay pang-araw-araw na diskarte sa plato. Unahin natin ang malunggay, hari ng abot-kayang gulay na pwede araw-araw. Mayaman ito sa vitamin C, calcium at antioxidants para sa litid at buto. Paano at gaano karami? Sa isang kalahating tasang luto sa sabaw o ginisa sa tanghali o hapunan. Tip: budburan ng 2 hanggang 3 kutsarang abokado o patak ng olive oil para mas maabsorb ang lutein at zeaxanthin at iba pang fat-soluble nutrients. Kung ikaw ay may CKD, ayusin ang dami kasama ang iyong dietitian, lalo na kung mataas ang iyong potassium.
Kung may natutunan ka sa videong ito, pakihit naman ang like at huwag din kalimutang mag-subscribe para updated ka sa bagong video ko. Ikatlo, talbos ng kamote. Murang super green. May vitamin C, polyphenols at magnesium na tumutulong sa function ng ugat at kalamnan. Kalahating tasa luto araw-araw ay praktikal. Lutuin sa bawang at kaunting mantika o isahog sa monggo. Para sa may diabetes, magandang kapalit ito ng matatamis na ulam sa tanghali. Busog pero steady ang asukal.
Ikapito, kamatis. May lycopene na antioxidant para protektahan ang connective tissue sa kalawang ng araw at polusyon. Pinakamahusay ang lycopene kapag luto at may taba, gisa sa konting olive oil. Half tasa luto sa tanghali, hindi gabi, para iwas acid reflux. Kung ikaw ay acidic, kaunti lang at mas mainam sa araw, iwas sabay sa maanghang. Ikawalo, bawang at sibuyas bilang isang allium pair. Oo, gulay ito at pinanggagalingan ng sulfur na kailangan sa estruktura ng collagen at detox pathways. Dahil mataas ang lasa, konti lang ang asin ang kakailanganin sa niluluto. Prituhin? Huwag. Gisa banayad o ihurno kasama ng pechay o repolyo o talbos ng kamote. Kung may kabag, igisa muna hanggang malambot ang amoy para mas banayad sa tiyan.
Paano mo pagsasamahin ang walo sa isang simpleng araw? Gamitin ang prinsipyo ng 2, 2, 2, 2. Dalawang dahon, malunggay plus pechay o repolyo. Dalawang kulay, pulang bell pepper plus kalabasa. Dalawang support, bawang at sibuyas plus kamatis na niluto. At dalawang power green, talbos ng kamote plus isa pa mula sa dahon. Hindi kailangan lahat sa isang kainan. Isabog sa araw. Narito ang sample na araw, collagen support plate na pwede mong simulan bukas. Almusal, 6:30 to 7:30 a.m., omelette na may malunggay at pulang bell pepper, half bayabas o kaunting papaya, isang tasa ng paper-filtered coffee at isang basong tubig. Tanghalian, 11:30 to 12:30 p.m. Pechay plus repolyo na ginisa sa bawang at sibuyas, may kamatis na niluto at patak ng olive oil. Isdang steam o tokwa. Maliit na kanin o kamote. Sawsawan ay kalamansi plus patak ng toyo plus tubig. Merienda, 3 to 4 p.m. Plain yogurt o taho. Konti lang arnibal, protina para sa building blocks ng collagen. Hapunan, 6 to 6:30 p.m. Kalabasa sa sabaw na may talbos ng kamote, banayad ang asin. Huling sip ng tubig 2 to 3 hours bago matulog para iwas puyat sa ihi.
Before we continue, paki-comment sa ibaba kung saang probinsya kayo nanonood at ilan taon na po kayo.
Para mas gumana laban sa pamamanhid, tandaan ang collagen ay protina. Kailangan din ng tamang protina sa plato para may bato ang katawan na gagawin niyang pader. Kaya tuwing kainan, maglagay ng isang palad ng protina, isda, tokwa, itlog, manok na walang balat. Kalahating platong gulay mula sa listahang ito at isang kapat na buo o ugat, kanin buo o kamote. Uminom ng tubig sa umaga at hapon, bawasan sa huling 2 hanggang 3 oras ng gabi. Sa may diabetes, bantayan ang porsyon at laging ipares ang gulay sa protina para steady ang asukal. Ang biglang pag-akyat at pagbagsak ng asukal ay may kinalaman sa panghihina ng kalamnan at pamamanhid. Mga paalala sa kondisyon. Kung may CKD, bantayan ang potassium, talbos ng kamote, malunggay, repolyo at kamatis. Ayusin ang dami ayon sa lab at payo ng doktor. Kung gout, hindi issue ang gulay na ito. Mas bantayan ang high purine mula sa ilang ulam ng isda at laman. Pero manatili pa rin busog sa gulay para bumaba ang gana sa maalat at mamantika. Kung GERD, ilagay ang kamatis at bell pepper sa tanghali, hindi gabi, at panatilihing banayad ang mantika. Kung on warfarin, ang mga dahon, malunggay, pechay, talbos ay may vitamin K. Huwag pabago-bago ang dami, gawin itong consistent araw-araw at ipaalam sa doktor para maayos ang INR.
Paano lutuin para sa collagen crew ng mas epektibo? Iwas sunog at deep fry, nasasayang ang vitamin C. Piliin ng steam, saute na kaunting mantika, pakulo, sabaw, o roast na banayad, lalo na sa kalabasa. Para sa lycopene ng kamatis, lutuin kasama ng kaunting taba. Para sa vitamin C ng pechay, repolyo at bell pepper, mabilisang luto lang. At para sa sulfur ng bawang at sibuyas, gisingin sa banayad na init hanggang sumarap ang amoy bago isama ang ibang gulay. 2 weeks na collagen support challenge. Araw-araw, lagyan ng tuldok kung nakumpleto mo ang 2222. Dalawang dahon, dalawang kulay, dalawang support, dalawang power green sa buong maghapon. Sukatin tuwing umaga, gaano kadalas ang pamamanhid? 0 to 10. Ilang beses ka nagigising sa gabi at ilang sit to stand ang kaya mo sa 30 seconds. Kadalasan sa 2 to 4 na linggo, mas bumababa ang score ng pamamanhid, mas humahaba ang tulog at nadadagdagan ng reps dahil mas ayos ang repair ng connective tissues at mas steady ang circulation. Madalas na tanong, kung gulay lang, sapat na ba para sa collagen? Kailangan mo pa rin ng protina, isda, tokwa, itlog, para sa amino acids. Ang mga gulay dito ang cofactors at antioxidant shield. Pwede bang smoothie? Pwede sa umaga pero huwag puro prutas. Isama ang pechay malunggay at konting yogurt o soy para may protina. Iwas sa gabi para hindi sumipa ang asukal. Mas okay ba ang supplement? Maaring makatulong ang vitamin C o collagen peptides kung payo ng doktor. Pero simulan sa plato, mas kumpleto ang benepisyo, hibla, antioxidants at minerals. Kung may natutunan ka, i-comment ang "ayos ang kola gulay" at isulat ang dalawang gulay na dadagdag bukas. Halimbawa, malunggay at pechay. At isang paraan ng luto na gagamitin mo. Halimbawa, steam o saute na kaunting mantika. I-share ito sa kapamilyang senior dahil minsan isang mangkok ng tamang gulay ang pagitan ng pamamanhid at panibagong sigla. Huling paalala, ang gabay na ito ay pangkalahatan at hindi kapalit ng payo ng inyong doktor o dietitian. Kung may diabetes, CKD, GERD o naka-warfarin, i-personalize ang dami at oras ng mga gulay sa tulong ng inyong health team. Pero sa karamihan, kapag araw-araw mong pinili ang walo, kasabay ng isang palad na protina, sapat na tubig sa umaga at hapon, at 10 minutong banayad na ehersisyo, unti-unting nagpapanibago ang lakas ng kalamnan at kumakalma ang pamamanhid.
Pakiclick lang ang video sa itaas para sa bagong kaalaman para sa iyo.